Good morning, Bahrain. Good morning, everywhere. Hi. Awan <makes> niyo. <noise> oh, Lamig ka Nice kay dary. Bugno ka Mag relaxing ang luwala niyo guys. Oh, tanawa ka wow kay sa lugar. Hi. Na sa <makes> ibabaw. Di ba nindot <noise> lugar guys? So naami amideri na ami sa Budaya Public Beach na ami sa dagat ayan ganda dito guys, oh tanawan ninyo guys kanais kayo sa lugar oh padungta sa dagat kaya pa ko oh, nag grounding ang lula niyo guys nag, nag grounding tawa ha kanais ka ayo dere, oh uniform ilang basurahan Ilang mga basurahan guys. So, oh, puro green ang silupin. Limpyo kayo. Kay doon may sa palasyo dere. Limpyo kayang lugar. Uniform ang ilang mga kuan. Puro green. Pati mga basurahan green. Oh, naay kuan diha sa langgam. Ah, oh, kawaw oh. Ah. bitch. beach instruction. Oh, uh -huh. oh that is the rules. i really keep the beach clean. Avoid uh, exposure to the direct sunlight or seawater for a long period of time. Stay away from wood marine species and, and identify the object and report to the o na-contact na-contact number so nindot kay guys grabe, sige naman midiri lagi na kami dito pero hindi siya nakakasawa dito pasyalan, talaga napakaganda ng lugar Yan, hindi po nakakasawang paulit-ulit pabalik-balik tayo dito ang sarap balik-balikan ang lugar dito sa beach na to grabe, grabe guys super, super ganda diba? Hmm. Yan. Pasyal tayo guys ha. Pasyal tayo, pasyal. Sama kayo guys. Sama kayo sa akin. Mm. Ikot tayo. Punta tayo doon. Habang nag uh, ano, habang nagsasalita, iikot tayo para exercise. Diba? Oh. Uh, ano siya? nag ang lola niyo. Walking, walking nag-walking walking ang lola niyo nabilad sa araw para din na natin kailangan ng vitamin D mahal kaya ang vitamin D may resita ko galing sa doktor mag vitamin D daw kasi hindi na naiinitan lagi na lang nasa loob ng bahay oo oh, ayan oh, ayan yung flag ng Bahrain andito po tayo mga ligumi guys kay holiday sa Bahrain 6 <laughs> o'clock in the morning Hi, hi Rashid! Where is the jellyfish? Where is the jellyfish? Don't touch her! Wow! Wow! Nice guy' Too big! Wave! Wave! It's waving! No, ah, it. oh, that, that is not a jellyfish!

Happy holiday! Hi, Isabel! Hi, Isabel! Hi, Isabel! Put your slipper there, Kuya! Yeah, nice kayo. Yes! Like that, grounding! Grounding! Pawala sa tradition!